Ayan na mga idol, oh, nagkakatraffic na dito. Dami kasing tao dito ay. Ayan oh. Ayan mga sasakyan. Ito ang mga tao, ayan. Yan ang mga natulungan dito, mga idol. Ayan, ito si Lolo, ayan.
Kuya.
Oh, ayan si Kuya, ayan mga idol, mga natulungan dito, yung mga ganyan.
Nakita mo na ba?
Talagang ang ating mga tao dito ay tumutulong sa mga mahihirap ay. Ang dami nagtitinda doon mga idol. Oh. Kulang lang na pambili. Wala kami pambili ay. Kaya tingin-tingin na lang kami.
Sabi mo, magkilala kang manobela. Itutulak na namin eh.
Ayaw mo pa ba
Nakalak ang manobela. Ay, kaya pala ay. Aroy. Yun laang. Yun ang hirap nun. Yan. Dito na lang sana. Yan po ang mga hirap lumakad. Ano? Hirap silang lumakad.